Siyempre, ang pinaka-best sa akin, eh, yung ma-meet ko kayo personally, ka, para makapagpasalamat ako sa inyo personal.
Para sa lahat ng mga pumunta, maraming maraming salamat sa pagsuporta sa Puso at syempre sa buong Team Payaman Fair.
So ang sarap na may babaunin tayong ganitong experience pagpasok natin sa twenty twenty-four.
Ibahagi sa iba, yan ang diwa ng Kapaskuhan. Di ka na magtatago sa kanila, kaya mo na rin lahat maambunan. Mga batang nangangaroling, aginaldong sumasalamin sa dapat natin laging gawin, pagbibigay ng
Pasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa T P Fair. Maraming maraming salamat sa inyo dahil sa inyo natutuloy syempre ng Team Payaman ng T P Fair, and kami din nagpapasalamat.
Kami nga pala ang Kuloys T V, Taos Pusong magbibigay ng saya sa inyo at abangan nyo pa kami sa susunod na T P Fair. Kaya tara na po ulit!
Sa mundo, pag-ibig sa isa't isa ang tunay na regalo.
Mga pumunta ngayon dito sa ating T P Fair, sana nag-enjoy po kayo ngayon. Maraming salamat mga kapitbahay!
Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta.
Maraming maraming salamat po.
Salamat po mga kapitbahay!
Ako ang magbabago, ipadama na araw.
Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa amin from day one to day four.
Thank you, thank you talaga dahil binigyan mo ng pagkakataon yung mga tao na makita yung mga ina-idol nila at pinapanood nila sa Facebook.
Diwa ng Pasko ay ating araw-arawin.
Masaya ako dahil hindi nakakalimot ang T P Fair kay Daddy Louie, kay Idol Eman.
Gusto lang po namin sabihin sa lahat ng dumalo at pumunta dito sa T P Fair simula nung day one to day four, nakipagkulitan at nakipagsayaan sa amin. Gusto lang namin ipahatid tong mensahe namin sa inyo na maraming salamat mga kapitbahay!
Sa kabila ng nakaharang na problema, kayang talunan. Kung ganito sana pala.
Sa mga lahat na nagpunta dito sa T P Fair, maraming maraming salamat sa inyo at sa suporta nyo. At sobrang nag-enjoy kami dahil talaga naman binisita at nag-effort kayo para pumunta dito.
And maraming maraming salamat, V, and of course, Kong, sa pag-invite sa aking business dito sa Team Payaman Fair.
Sa ang tunay na regalo, ligaya ang dalhin sa
Maraming maraming salamat sa inyo dahil buhay na buhay yung spirit ng ating pagsasamahan.
Maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng opportunity sa bawat tao na araw-araw sumaya. Again, maraming maraming salamat po. Maraming salamat, Team Kapitbahay.
Sobrang thankful kami kasi nandiyan dyan kayo. Kundi dahil sa inyo, wala kami ngayon dito.
And syempre, uh, part two na to ng Team Payaman Fair and mas lalong lumalaki.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
And salamat sa Team Payaman Fair sa opportunity. Hopefully, magkita-kita ulit tayo next year.
Team Payaman Fair, maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, salamat mga kapitbahay.
Suportahan natin ang susunod na event ng Team Payaman Fair!
Salamat kami sa lahat na nagpunta simula day one hanggang day four.
Team Payaman, kay Kuya Kong, kay Ate V, and sa Flavor, and sa iba pa pong mga sponsors natin.
Syempre, buong Team Payaman!
Nakalahok na ako dito at nakapunta, nakapag-perform at marami tayong napasaya at nakita naman natin na jam-packed talaga ang T P Fair this year. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa opportunity. Lahat ng ginagawa nyo, alam ko magiging successful, maganda ang vision nyo para sa industry na to, lalo na sa, para sa Pilipinas at sa mga, uh, content creators na katulad natin.
Sa lahat ng dumalo sa Team Payaman Fair, sa lahat ng sponsors, sa Flavor, shout out sa Flavor, mabuhay kayo dyan guys. Sa mga influencers na nandito ngayong araw, ngayong gabi na nagtiyaga ng apat na araw, napakarami nyo, hindi ko po kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre sa inyo mga paa na nandito ngayong gabi! Maraming salamat po sa inyong lahat from the bottom of our hearts for making the Team Payaman Fair successful!
Sa lahat ng nagpunta sa Team Payaman Fair, hindi ko alam kung paano kayo pasasalamatan. Yung pagtsatsaga nyo sa pila, maraming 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 salamat. Sana natumbasan namin yung pagod ninyo at yung expectation nyo dito sa event na to. Asahan ninyo na taon-taon may Team Payaman Fair.
Araw-araw lang Pasko.